Mayo siyete at nandito po tayo sa Barangay Manacsac. Itong lugar po na ito tinatawag na Ibayo, Tabing Ilog, at uh, malapit na po sa Barangay Casanova.
Mm.
Ayan. Meron tayong makakapanayam na isang magsaka. Magandang hapon, kuya.
Magandang hapon naman po.
Ano po pangalan po ninyo?
Ako po si Efren Marbel Gregorio.
Ayun. Nakita ko po yung inyong punlaan.
Mhm.
Aba, nauna po kayo, ano?
Opo.
Ayan. So, gaano karami yung nagpunla na sa lugar po ninyo?
Dito po sa lugar na ito.
Opo.
Actually po, lahat po nakapunla na.
Lahat.
Opo.
Mm, nakapunla.
Katunayan nga po, meron na nakapagpatanim doon sa gawi doon sa dulo, sa may Edcor.
Ayun. Gaano kalawak po itong sakaan po nyo dito sa lugar na to?
Kung sa akin pong pagkakaalam, eh, meron pong mahigit na isandaang ektarya.
Sandang hektarya.
Humigit kumulang, sa mga kulang two hundred po siguro ektarya
Ayun, opo. Ah, pwede po matanong bakit po kayo nauna kaysa doon sa iba na <laughs> naghihintay pa ng ano, ng tubig at saka ng libreng binhi?
ng ulan. Opo. Kasi po, ang talagang para sa akin po, ano po, ang talagang totoo naman yan, nahihintay ko yung kuwan eh, yung binhi sa Department of Agriculture, Guimba. Kaya lang po, doon sa schedule ng isang aming technician, eh medyo malilate daw po sa mga third week po nitong May. So, ano ko maisipin, mahuhuli na po ako. Kasi ang tinatarget ko po sanang pag-aani ay buwan ng Setyembre. Kasi po, ang dahilan namin, kaya kami nag-aaga dito, lalo na ngayon parating ang La Nina, siyempre po ulan yan.
Opo.
Hindi po maiiwasan na masabi nating pagpuno na ang sagansan na ang ulan, eh siyempre tubig po yan. Hindi natin masasabi na yung ilog natin, eh baka pag umahon, maapektuhan po yung palay. Sa buwan po ng kwan yun, Oktubre.
Oktubre hanggang September.
Mm, hanggang, kaila, kaya kailangan po umani kami ng September.
Opo.
At kung hindi man po kami, kung alaman, kung ala naman pong kalamidad talaga hanggang sa pag-aani namin, nagsasalit po kami dito ng gulay.
Ayun.
Kung alin po sa dalawa, uh, melon o pakwan o gulay.
Ay.
Ang para sa akin po sana, yung mungkahi ko, kung maiaaga po sana nila yung pamimigay ng binhi. Kasi hindi ko naman masisi ang Department of Agriculture. Alam ko rin po dahil nakasawsaw din po ako dyan eh. Eh, medyo late din sa kanila ang dating ng binhi eh. Yun po ang talagang totoo noon.
Hmm.
Kaya doon po nanggagaling talaga sa sa region, Pampanga, ng D A, yung, yung mga papel na kailangan o magpapadeliver na ng, ay, marami po inaayos kasing papel dyan eh.
O di, sige po, imungkahi po ninyo.
Kung para sa akin po sana, hanggat maaga, magpamigay na ng binhi habang hindi pa punlaan. At ganun din po, isunod na din kaagad yung pataba. Ganun po.
Ayan.